Good morning, good morning mga kapromdi. Ayan na nga at nagsisilakihan na ang ating mga sili at nagsisimula na pong mamulaklak. So itong area po na ito, ito po ay nasa 600 po na siling panigang. Ayan. So ang ganda na po, no? At naglalakihan na po sila at gumaganda na rin yung mga sanga. At syempre, nagsisimula na po silang mamulaklak. Yun, no? Po, nagbubulaklakan na po ang ating mga siling panigang. Ayan. So, yung banda ron po, yung pagkalagpas po dun sa drum na yon, yung po lahat ay siling pula na, no? So, siling pula po na red hot. Ayan. Meron din tayo exotica po dito. So, dalawang variety po itong napasalang dito sa ating area. So, ito pong siling pula, natanim po natin, ito po ay nasa 2,500. Yan. At yung iba po sa kanila ay nagsisimula na rin pong unti-unting mamulaklak. So yan, yung pinakamatikas po natin kasama, Bad Richard, oh. Kaway-kaway naman dyan, tol, kahit bago gising lang tayo. <laughs> Ayun, oh. So pangmalakasan na po yung mga ano natin, staka ng tubig. Heavy duty na. So yan, no? Ganda na po dito. Ang dami ng sanga mga kapromdi, oh. Puro sanga-sanga na po sila. At malulusog po sila dahil dun sa in-apply po natin na pinaupo natin sa ipot ng manok, pinaupo natin at ating nilagyan din ng mga pataba. So itong area po na ito, ito po yung medyo bagong tanim. Kaya medyo iwan po sila, no? So laban na po yan. Hahabol po yan. Ayun, no? So hanggang dun pa. At dun sa kabilang area ay piniprepare na rin po natin yung ating pagtataniman. So flex lang po natin ito pong ating mga tanim na sili. Yun, no? Tuloy-tuloy po tayo mag-update at papakita po namin sa inyo yung proseso ng ginagawa po natin paghahalaman, no? Ng pag-aalaga nitong ating iba't ibang mga gulay dito sa farm. Yun, salamat po sa Diyos for mga updates. Follow nyo lang po ako and pakishare na rin po.